Yan, good morning mga katropa pips. Welcome back again to my YouTube channel. Ngayon, <laughs> uh, susubok po tayo, titingnan po natin yung lalim ng dagat. Yan, bumili po tayo ng atin pong uh, snorkel. Yan, titingnan natin yung pangpang doon, doon sa uh, malalim. Kung ano talaga ang laman doon. Yan. Yan guys, uh, sisisid tayo ngayon. Hindi tayo mamingwit, hindi tayo mamimingwit ngayon. Tayo ay sisisid. <laughs> Yan, yan yung mga tunay na mga katropa pips. What's up? Sa lalim ng dagat. So yan mga katropa pips, tiningnan po natin yung uh, ilalim doon ng dagat. Doon banda, kunti lang pala yung mga bato. At uh, itong lugar na ito pala sa bandang Jubel, walang pugita. Sinisid ko na po lahat yung mga tumpok-tumpok na bahura. Wala. Ito lang yung nakita ko. Ayan. Shell. Shell. Ayan. Shell. Ayan, shell lang. Shell. Uy. Walang laman pala yung isa. Ay, sayang. Yan. Pero may nakita ko mga katropa pips, yung talakitok, isang grupo, lalaki, parang bandihado ang laki. Yung malaking pinggan. Sayang hindi nakagat doon sa aking ano ah. Babalikan natin. Ano tayo, mag uh, babalik tayo sa ating pong uh, fishing rod. Mag uh, hagis tayo ng ating uh, ating kuan casting, mag-social casting tayo. Yan mga katropa pips. Yan. Nakaligo ng umaga. Akala ko may pugita itong lugar na ito. Wala pala. Yan. So yun guys, meron pong talaba yung Saudi Arabia. Talaba ang Saudi Arabia. Ang taba-taba oh. Ayan. <laughs> Jackpot. Kajakpat si Bisor. Ayan. Sarap.
Ay, yes, lumay.
Talaba. Talaba ng Saudi Arabia.
Dami ito doon eh. Mahirap lang kunin. Nakadikit. Wow. Sus. Mm. Sarap ng talaba ng Saudi. Namis-namis. Ano?
Umuwi na.
Hmm? Mm. Mm.
Nan.
Ha?
Kaya dugmok yang isda.
Eh, bitsin.
Di, kulang man sa asin.
Di ka, we, yung patay bitsin daw na na. Nay magic sarap niya. Nay magic sarap. Sigurot na.
First time nakakain ng talaba sa bansang Saudi Arabia.